Bartolome? Naunsa man ka, Bart? Gibiyaan ka sa imong nanay, Bart? Hoy, malungkot ka? Iniwan ka ng nanay mo? Napakagala ng nanay mo, no? <laughs> Panay gala yung nanay mo, no? No? Hindi na naawa sa'yo, no? Kawawa naman yung Bartolome. Kawawang Bartolome. Hoy, malungkot ka, Bartolome? Shh. <laughs> Bart, malungkot ka, Bart? Kasi iniwan ka ng nanay. Di ka dinala nag-swimming dun sa swimming pool. Kawawang bata. Hoy. Shh. Kawawang bata ka. Kawawang bata. Bart. Kawawang bata ka, Bart. <laughs> Uy, kawawang bata. Malungkot siya. Kasi iniwan ng nanay. Nanay niyang lakotsera. <laughs> Shh. Uy. Tanaw ra dire. Dito ka lumingon. Yan. Makita ka ng mga fans mo. Yan si Bartolome, malungkot siya. Barto. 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 Bakit malungkot yan si Barto? <laughs> Si Bartolo malungkot.